Kalingap Rab nandito sa Hong Kong. Yes mga mare, nandito nga sa Hong Kong si Kalingap Rab at kasama niya ang kanyang mga team. Mga Keyboys nga yan mga mare at ang mga love team na si I D C. Ang dami niyang nagpapapicture mga mare na mga ka-O F W at nandun na nga nauna na yung kaibigan ko. Kung kumari kong tunay, ayun oh, nagpapakyut ang daya niya, nauna na siya, hindi niya ako hinintay. Mare, ako din, hindi mo hinintay. Andyan si Star Rocks, andyan si J J na cameraman, andito nga pala si Bal Santos Matubang, andyan si Pau, kung nakikita ninyo sa aking video, si Ate Edna, andyan si Sed, at kung sino pa yung mga kikilala ninyo, nandyan po silang lahat ang mga team Kalingap. Kalingap Boys, yan, at kung ano pa ang tawag sa Kalingap mga, kay, mga mare. Kayo rin ba ay may idol na kagaya ko na mga vlogger? Of course, mayroon tayong kanya-kanyang sariling mga idol na mga vlogger. Pero ako at kami dito sa Hong Kong ay sulit kaming Kalingap. Ayan po mga kaibigan ang mga kasamahan namin. Kahit ang init-init ay talaga namang pumila kami ng napakaraming O F W. Sulit talaga kaming mga O F W dito sa Hong Kong. At yun na nga, ay siyempre kailangan mong mag-start na kumanta ka ng pambansang awit ng Pilipinas. Dito mga mare, kumakanta kami ng pambansang awit ng Pilipinas dahil dito ay kararating lang nila at mag-start pa lang sila na magkaroon ng program. Walang tigil ang hiyawan, bulyawan at tawanan dito mga mare sa mga oras na ito. Ito nga palang video na ito ay hindi ko alam kung anong buwan sila pumunta dito. Ah, basta yun na yun. Pumunta sila dito, namasyal sila. Kaya nung may pagkakataon kaming puntahan at hanapin sila ay talagang kahit napakalayo ay pinuntahan talaga namin kasama ko ang aking kumaring tunay. Maraming ang nangyari dito mga mare. May sayawan, mayroong mga program, may kainan. Siyempre hindi nawawala. Ayan. Ayan si Doctor Love. Siyempre kasama kasi nga siyang manager ng I D C. Tapos, nung tapos na ay umuwi na kami ng mare kong tunay at napadaan kami dito sa puno ng baliti. Napakaganda mare ang puno ng baliti. Kaya naman yan, nag-aura-aura ang inyong kumare kung anong pinagagawa niya dyan sa puno ng baliti. Ayan. Nagpakasawa akong mag-post dyan mga mare. Ang dami nga naming picture na dalawa. Maraming salamat sa manunood mga mare. Hanggang dito na lamang.